Good afternoon. So, salamat at natapos tayo sa maghapon na ito. At ito na, no, dala-dala rin namin yung aming na-harvest, no. Sana po sa ating mga kinauukulan, no, at mapansin nila yung ating mga ani, no, na walang stable na presyo. So napakahirap dahil mag-uumpisa ka sa land preparation ay malaki na ang gagastusin mo. Hanggang sa pag-harvest ay gagastos ka ng napakalaki. At ito nga, itong mais na ito ay ang daming proseso bago natin maibenta. So pagmasdan po ninyo kung gaano kahirap, mga kababayan, no, sa ating mga kinauukulan, no. Sana po mapansin yung presyo ng ating mga ani na magiging stable man sana at makabawi, no, at magiging pantay. So ito po. So ngayon, break time kami ngayon, no? At ito ngayon yung pagsasaluhan namin, isang kalderong kanin at lechong tambakol. So maya-maya maghahakot na kami dahil yung makukuha namin, dadalhin rin, no? Dadalhin rin yung makukuha at babalikan na naman bukas yung matitira, no? Dahil hindi natin pwedeng iwan dito yung mga nabalatan na. Yan, no? Ayan. Kita po ninyo. So, ito yung boodle fight namin.
Ini seru ti.
Break time tayo at ito na at munting pagsalu-saluhan namin. Nakikita po ninyo, masarap pagkain dito kahit na simple lang ang ulam, no? So ito na, aking mga tropa at kakain kami ng pananghalian. Pagkatapos namin mananghalian, ito na at kami maghahakot at hahakutin lahat ng aming na-harvest at hindi natin pwedeng iiwan dito sa farm, no? Dahil iba ang makikinabang dahil malayo ang aming uuwian. So napakalayo ng ating pupuntahan bago natin marating itong farm. So ito na, kakain muna at magpalakas tayo. At ito, simpleng tanghalian at masaya ang aming salo-salo. At ito na, boodle fight kumbaga, no? So kakain tayo, mga kababayan, no? At pagmasdan po ninyo yung buhay ng ating mga farmers. At ito na nga ang ating panawagan sa ating mga kababayan, no, na nasa kinauukulan na magiging stable man sana yung presyo ng ating mga ani dahil napakahirap magsaka ng mais, no, dahil ang daming proseso na pagdadaanan.
So yan yung harvest namin ngayon, no. Kukuha rin kami mahigit 10 sako. Dala rin namin at mahirap na. So yung hindi na lang madadala, yung nag-harvest pa sila ngayon na sila na, hapon na rin kasi silang dumating. So yan po, no? At punong-puno rin yung ano, di mangulugin niya Basko eh. Sayang bun eh, mga sali ko pa mga na. So ito na, no, waiting na lang sa pagta-transport ng ano na ito, mais na ito. So ito yung mga isa sa mga dahilan kung bakit mahina na yung kalakalan ng pagsasaka ng mais dito sa lugar namin. Mula nung dumating tong tubo, dahil ang tubo, pag nakapagtanim ka ng isang beses, so alagaan mo na lang yun, ha, every cropping. So abono na lang ang ialaga mo, hindi ka na magtatanim uli. Itong mais, magla-land preparation ka uli, magtatanim ka, no? So kagaya nito, land preparation, ipapaani mo. So lahat niyan may bayad, lahat. At yun yung mga karagdagan na babayaran mo. Kagaya nito, waiting tayo ngayon from dito sa bahay, no? Naisako na ito. Ita-transport pa ito doon sa gilingan para magiling to bago magiging butil, no? Pagkatapos natin mapagiling to, so ipapadry pa ito, no, bago maibenta. So lahat po nun ay gastos. So ang presyo ng mais ngayon ay hindi stable at masyado na mababa ngayon, no? Mahigit 15 pesos na lang yung per kilo ng mais ngayon. So ganun po kabilis bumaba yung presyo nitong ano na ito, itong mais na ito. Kaya mangilan-ngilan sa mga ano, mga nagsasaka ng mais ay hindi na, no, hindi na silang nagtatanim. Kaya naman tayo nagtanim ng mais na ito kasi inaantay yung ating ano, binhi na tubo dahil siyempre bagong tapas yung tubo. So kailangan patataasin mo na bago natin magiging binhi yon. So ngayon, next cropping ay tubo na, no, para isang beses lang tayo magtatanim. So alagaan na lang hanggang tatlo.
Mga cropping ay maganda pa yung cropping na yan. So ayan po, at yan yung update sa ating pagtatanim ng mais. Kaya ngayon, hanggang ngayon ay inaantay pa yung mga magta-trucking nito para dalhin sa sheller para ano, ipapagiling to. So ayan po, lahat po niyan ay gagastos tayo. Ayan na yung ano, Kubota. Yan yung pagdadala natin ng ano, sa Kubota na lang to ikakarga para isang ano lang, no? Isang karga na lang dahil yung multicab hindi kaya. Dito natin ikakarga sa may ano, Kubota, no? Para isahan na lang. Dahil itong Kubota, kaya niyang ikakarga ito ng hanggang 40 bags, no? Hanggang 40 kasako. Sige, sige. Medyo atras ka po na rato. Ano ba? Ayan na, kakarga na natin to. Karga ka para kuana ka panay-panay ito kaya ka bunggal ba ko sa sentrala ba sa ni guano.
Da po.
Da po mga nguda to. Ayan, tibay ito, no? Hanggang 40 bags kaya nito.
Tawa tayo ya. Nay, luka tawa tayo ya.
Ayan. Yan naman ang ikakarga natin, konti lang, pero kailangan na natin to dahil hindi rin kaya ng multicab. So ito na, no, naikarga na natin. So ngayon, ita-transport muna doon sa gilingan para magiling to. Magiging butil siya. At ibabalik na naman doon sa dryer para ipapa-dry, no? So sana ay ma-dry rin ngayon na araw na ito, no? At sana ay aaraw ng maganda para ma-dry rin kaagad. Eh, kasi kung hindi aaraw to, so abutin ng ano ito. So panibagong ganun rin. O, ganun po kahirap yung pagsaka ng ganitong ano, mga ano, hanapbuhay na ito. Ayan. So, ganun po, at pag nandoon na tayo sa sheller, gilingan, ay update ko, no? Papakita ko kung paano ang proseso ng paggigiling nila. Magandang umaga po. Happy farming. Puntang dryer. Hindi natapos ay dry kahapon, no? So, Hanggat hindi mai-dry ng maayos to, ay hindi, ano, hindi maibibinta, no? Ganun po yung proseso ng pagmamais, no? O, imbis na babantayan doon sa bilaran, doon sa dryer, o, inuwi na lang dito sa bahay, no? Mas maigi nang dito na lang sa bahay para Magiging safety.
Mainit pa sa insan.
So, sumasali rin yung mga pato.
Mga insan ko na yan. Oy! May matuloy ya, may ko ato ka.
Makas. <laughs> Kaso, wala mo. Oh, ito na, no? Nadali na sa dryer, no? So, sana ay pagbigyan tayo na ma-dry ito para mabinta, no? So, ilang araw na yung trabaho dito.